Ayan mga guys, ah, nandito tayo ngayon sa bayan ng Panitan. Ayan, ah, pakikita natin sa inyo yung ah, kagandahan dito ng kanilang mga playground na nilalakaran ng mga bata. Ayan. Ah, tuwang-tuwa yung mga bata dito dahil ah, malawak ang playground dito. Ah, maraming namamasyal. Ito yung ah, arko nilang ganda oh. Pasko sa bagong taon. Panitan. Pasko sa bago uh, sa Panitan mga guys ha. Ayan. Napakagandang mga kon dito. Ayan, may mga kon pa dito yung kon Santanduay oh. <laughs> Pero hindi na sponsor ha. Kita ko lang sa inyo yung kanilang mga kon dito. Napakaganda, ayan oh. Oh, di ba? Ayan, ganda. Laki ng Christmas tree nila. Ayan. Napakagandang uh, kwan sa Panitan. Ayan mga guys. May mga pailaw na. May mga palaruan dito ng mga bata. Ayan. Ito yung makikita niyo sa view sa barang sa bayan sa Panitan mga guys, napakaganda. Kasi yung mga nakarang araw kasi kaya nagkakaroon ng mga tubig dito ay malakas ang ulan. Uh, ilang araw pa lang man, dalawang pangalawang araw pa lang ito na hindi umulan dito. Ayan oh. Pero hindi pa nga gaano mapan yung init sa araw kasi medyo makulimlim pa. Kaya hindi pa naman lubos talaga na mainit. Kumbaga eh makuan pa, uh, tawag dito. Makulimlim pa rin ang kuan. Ayan. Yan, napakaganda yung simbahan, nakakaibang simbahan yan. Ayan. Ang dami mga parol dito. Ayan. Yan si malaking Santa Claus. Merry Christmas nakalagay. Ayan. Yan si Santa Claus mga guys. Sa sobrang laki ni Santa Claus na may dala sa likod, hindi nagkasya sa looban pagpasok diyan sa may kampana. <laughs> Ayan oh. Oh, di ba?
Ayan. Ang daming na daming mga Santa Claus dito. Ayan, yung mga kanila mga parol, ayan, napakaganda, ang dami. Sobrang dami, ayan. Makikita niyo mga guys. Ayan, yung mga tao naglalabasan na rin sa simbahan. Ayan. Yan yung uh, munisipyo ng uh, City Hall ng Panitan, bayan sa Panitan. Ayan si Santa Claus na napakalaki. Diba? Oo. Ang ganda ng view rito. Kaya uh, hindi nga tayo nakapagkuha sa ibang lugar guys kasi busy din tayo. tayo. So ma maulan kasi hindi tayo kaya na-busy tayo sa loob ng bahay kasi maulan, wala tayong panahon mag uh, video kasi uh, hindi tayo makakilos, napaka maulan. Kaya ginawa na lang natin ngayon dito muna, uh, lubusin na lang natin yung pag uh, gala-gala dito bago umuwi ng bahay. Ayan. Ayan, pwede tumagos yan papuntang Iloilo din pwede yan dyan guys. Kaya mga shortcut yan dyan ng mga daan. Ayan. Ang laki din ng Christmas tree dito. Ayan. Ang ganda oh. Ang ganda ng view rito sa bayan ng Panitan. Panitan Capiz. Ayan. Ito naman yung uh, malaking ilog. Ayan, yung malaking ilog dito.
Hi guys.
Hmm. Lalabas kayo sa sa YouTube.
Hi vlog. Hi guys.
Sa Facebook lalabas kayo. Ayan mga guys, ito yung mga kwan. Ito yung public market sa Panitan. Yung mga bangka ayan oh. Uh, kumbaga eh, tinabi muna yung bangka rito pangsamantala. Aba, makita nyo. Makita nyo. Makita nyo sa YouTube ni sa Papa Lon Vlogs. Ayan mga guys, ito, tingnan nyo. Ang ganda ng mga view dito. Ayan. Ayan. Ngayon, ah, kagandahan dito, ang daming namamasyal din dito. Makipag-date.
Ay ngayon pakita natin sa inyo rito yung mga parol, oh. Yung dinidisplay nila rito. Pakita natin sa inyo. Maganda pala mga native, gawa para sa native to, yung parol nila rito. Pero yung sa dulo, yung mga recycle din ng mga bottle. Ayan oh. Itong kagandahan kasi gawa sa mga kon, recycle lang siya. Ayan oh. Ayan, gawa sa recycle. Ito naman gawa naman sa mga plastic. Ayan. Ayan, puro ito hindi gawa sa sa kwan lang to, yung mga plastic din. Saka hindi naman sa kwan to, hindi gawa sa native. Ito yung gawa sa native mga guys. So ayan ang maganda. Kasi gawa sa native to eh. O, di ba? Ganon ito. Ito yung kwan naman, parang half moon yung tao ang pagkagawa nito, pero gawa sa native dito mga kahoy. Yung ginagawang walis. Ayan. Ito yung pinakamaganda. Kasi yung ginagawa namin sa Ranggula ito. Napakaganda oh. Ayan. Ayan, itong puro mga gawa sa gawa sa kahoy. Ah, gawa sa mga ito gawa naman sa banig mga guys. Ayan. Gaganda kasi yung mga gawa sa native. Halo, pero halo-halo. Ito naman yung pinakabalat ng niyog. Ayan, kagaya nito, ah, mix ang kwan nito, ah, gawa din sa mga tawag dito yung ipa, sampalay. Tapos yung mga plastic bottle.
Yan, napakaganda. Yan, ang dami oh. Ito naman kasi hindi nagawa sa native. Ito lang yung gawa sa native din dito sa dulo. Ito. Yung sa dahon sa saging naman. Ay, hindi. Kuwan din sa niyog pala to. Pero hindi maganda. Ito yung maganda. Ito siya. Maganda. Ayan. Kagaya nito guys, oh. Ganda din to ito. Ah, gawa din to sa kusot sang niyog. Ayan. Napakaganda. Okay guys, sa uh, lahat ng mga subs- uh, sa followers natin, maraming salamat sa inyo at uh, belated ano, uh, happy trekking sa inyo. Hanggang dito lang muna. Bye bye.